Yes, oo. Pare, ito good news na good news nga para sa ating, ah, kababayan, no? Si K Q. Pare, ng panahon natin, isa na lang, isa lang ang kilala ko eh, J Q eh.
Thank you.
<laughs> Si Joker rin, si K Q na tayo.
<laughs> Take it, pare, take it away, take it away.
<laughs> Take it away. <laughs> Ngayon, si Kevin na uh, Quiambao, no?
<laughs>
At, ah, maganda para sa kanya to, no? Ah, nakaka-receive siya ng mga accolades, mga maganda yung nilalaro niya, at, ah, positive to para sa kanya. Ah, kasi naman, are, yung lalo na itong stint niya uh, with the, uh, strong group, oh, maganda pinakita niya. <laughs> Ito, ito nga lang, uh, medyo nawala ditong ano, nung finals against the powerhouse Lebanon na uh, team din with import, no? So, ang, ang sa akin, are, with, with regards sa international, doon man tayo sa international league, pero pwede na kasi we, we have, we already have lots of players na nandyan.
Ah.
The likes of the, uh, Ravenas, di ba? Na, nandyan yan, uh, anak ni, ni Benji, okay, uh, Bobby Ray Parks, okay, uh, Abarrientos, si Abando, and to name a few, no? Eh, kaya na kasi, uh, itong mga nakaraang mga dekada, nagsi-, mag-, nag-, nag-improve ang paglalaro ng basketball dito sa Pilipinas, considering na hindi lang dahil may mga foreign coach, kundi yung nagsipag-improve na rin yung ating mga local coaches. Alam mo, ganda na player, napakita ng player na may ganyan. Pero siyempre, ang pinag-uusapan dyan is yung consistency. Okay? Uh, pag lalo na pag, uh, tumaas yung level ng competition. Okay? Tingnan natin, uh, uh, when you're up against a, uh, stronger team, uh, actually, pag international, parang, parang yun na nga, yun, yun nung oras, sa final sila, yung Lebanon, di ba? Okay, they were up against this, uh, formidable Lebanese team na nandyan yung number one point guard ng Asia, si Arakji, si Araki ba tawag doon, si Wael. Okay, so doon, doon nakita rin yung kanyang, uh, flaws, di ba?
Oh.
Medyo, medyo na, na hindi siya gano'n nag-click doon. Actually, nakita ko yung back scores. I think eh, he didn't even score, no? Pero it doesn't mean na wala na siya. Pero kasi ang titignan mo yung positive side, meron, pe pwede, pe pwede. Pero siyempre, kailangan mo pang, uh, ano siya, eh, kumbaga sa ginto, pare, idaan pa sa apoy, ayusin ng mabuti. So marami kailangan siyang improve.
Oh.
Unang-una, okay, nabanggit mo yung ano kailangan niya improve. Unang-una, uh, matuto siya, he should learn at his height, six seven, six seven or six eight, uh, sa international basketball, yung, yung six eight parang pe-, pwede sa ano yan, eh, sa number three yan eh, or stretch four, no?
Small forward.
Na mga mo-, mga, mga, mga mobile yan eh, nagtatakbuhan yan.
Ah.
And, uh, isa sa maganda dyan, if you, if you can, uh, beat your man on the dribble. Okay?
Mm.
Uh, you can beat your man on the dribble. Ma- marunong kang mag-create ng iyong shots on the dribble. Yun ang nakikita kong kailangan niyang improve. Attacking from the outside, going hard to the basket, or stopping for a uh, pull-up. And uh, the other, the other end, siyempre, medyo hindi mo naman kailangan magaling na magaling, pero disente. Disente ka naman sa pagdidepensa. At when I speak of uh, pagdidepensa, it's more of the uh, physicality. Okay, marunong ka makipagbanggaan, malakas ang, ang kondisyon ng katawan mo. Alam mo pare, yung kada bangga, kada laro, nakakahina yan pag tagal-tagal eh. Di ba?
Mm, tama, correct, oo.
For example, sa first quarter, nagsimula na ng physical, baka hindi ka tumagal ng fourth quarter, hihinga-hinga, it will wear you down eh. Di ba? Yung mga bangga-bangga, uh, lalo, lalo na ngayon, are, it's more of a uh, seamless uh, offense wherein uh, they run a lot of pick and rolls and screens.
Mhm, correct.
Di ba?
Mm.
So, yan talaga, ihanda mo, kata, ihanda mo katawan mo dyan. Hindi katulad pare nung araw sa atin, you, you'll just dump it on the post. Di ba? Andyan the likes of Benjie Paras, sila Ramon Fernandez.
Hmm.
Pare, ikaw din, Jerry Codiñera, ibibigay sa iyo yung bola, tapos titingnan kung kaya nyo, okay, kukunin nyo, kung hindi, kick out, kick out nyo lang, di ba?
Eh.
Ganun nung araw. Tapos meron din ano, pasundot-sundot, mga dilihensya, pick and roll. Eto pare, ano eh, talagang staggered screens, pick and roll, di ba? So talagang kailangan mong tibayan ng ano mo, ang katawan mo sa kakahabol, okay, yung lakas, yung uh, yung cardio mo sa kakahabol, at siyempre yung lakas mo sa kakabangga. Then, eto pa, pag napagod ka doon, siyempre oopensa ka, kaya, yung pa kailangan, no? Kailangan may binabantayan ka rin naman ng mga more uh, physical na players. Siyempre, pag markman ka, alam na alam, uh, bababantayan ka, di ba? So, yun ang kinakailangan niyang i-improve. Okay? Uh, yun, yun ang nakikita ko. Uh, maganda yung shooting niya, <clears throat> pero wag siyang mag, uh, makontento na para lumalabas na. Uh, yun ang nakikita kong dapat gawin ni ano ni ni Kevin.
Kevin.
Uh, siyempre offense and defense. Although sige, spot up shooter, pero dagdagan niya. Okay, uh, simula siya sa international uh, league. Alam ko maraming maraming kukuha yan eh uh, sa kanya. Ngayon, uh, nakita siya na medyo hindi maganda rito. Talaga napakasama ng laro niya nitong nung finals eh. Meron pa siya, meron pa ako nakita ng ano eh. Uh, parang uh, he drove that to the right side, parang floater na parang ano eh, parang alanganin, nawala eh. So yun, yun ang mga dapat na binibigyan niyang pansin, paano, how to play in the perimeter. Okay, uh, actually, no nakita ko rin siya sa sa La Salle noon, eh, di ba? It's either uh, he drives hard or three-point shootout. Eh. Yung perimeter game lagay niya kasi ang laki niya eh. One, dahil shooter ka, one fake, one dribble, pull up. Yan, gagawin niya, or hesitation move, yung mga ganon. Uh, maging mobile player siya, hindi lang parang one-dimensional player. Yun ang nasasabi ko.